Shit, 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 shit. So, ito yan, no? Let's go. three, two, one. Alright. Buti walang mga kable dito, par, no?
Hmm.
Okay. So, ito na talaga yung hinihintay ko.
Hindi.
Kanina nakita ko tong ano, guys, eh, tong, tong tulay. Tapos nakita ko yung magandang ilog. So, ito talaga ang pinunta na. Uy, puta, may kakasabi ko <laughs> lang.
May kable.
Walang kable, may kable na agad.
Meron ilan? Isa lang yan.
Ay, pero okay lang, malayo naman tayo eh. Puchang inagar, ang ganda ng ilog nila dito.
Eh, maggulit.
Hindi pa rin, sa Manila kasi madumi guys eh. Ah, panis. Ang ganda ng ilog nila, guards. At syempre, inaasahan natin, di ba? Mga ano, may mga kaway-kaway tayo sa ating mga viewers.
Kumakaway.
<laughs> Kaway-kaway tayo. Hi ate. Hi ate. Hello sa'yo. Baka mukhang may mga ibong dumadagit ha. Parang gusto ko dagit ng mga ibon. Ito si kuya kaya. Baka meron tayong mabutang nag-ano eh. Ma maaga-aga pa naman. Sa gabi daw nagkakaroon ng lampungan dito guys. Hello. Kumakaway sila guys. So, hi! Panis! Ang ganda gar. Tara, ikot-ikutan muna natin sila. Hello po. Uy, huwag nyo naman basain guys. Kalmahin nyo lang. Kalmahin nyo lang. Huwag nyo basain. Hindi to waterproof, gar.
Hindi po kamo ko nang naninili.
<laughs> Hindi waterproof. Hindi kami nandito para manilip. <laughs> Sundan natin tong ano guys, sundan natin. Kasi feeling ko hindi natin kaya sundan forever kasi mawawalan tayo ng signal. Pero angat-angat natin ng onti. Angat-angat natin ng onti guys ha. Yung inong ganda ng Bulacan. Sana all. Dami daw mga binebentang lupa dito eh. So yung mga makakita dito ng video, i-message nyo lang po ako para ipag- isasama ko na sa video ko yung bebenta nyo lupa, di ba? Para kumikita tayo lahat.
Hmm.
<laughs> Di ba? Pucha, ang ganda oh. Oh, di ba? Uy, may nakita. Ano yun? Ano yung kulay puti na yun, par? May nakita ako ng kulay puti na... Ano yun, guys? Parang, parang, parang may something doon, oh. Tingnan nyo yung nasa taas, oh. Parang maganda yun, ah. Tara, tara, puntahan natin, guys. Puntahan natin. Oh, puta, parang tatlong ano, tatlong revolto, gar. Shit, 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 shit. Angat tayo ng onti. Angat tayo, angat tayo. Yan, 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 yan. Oh, fuck. Ang ganda. Ang ganda, gar. Ano to? Tatlong revolto, gar. Ah, ito yung ano. Ito yung nakikita ko sa TikTok. Yung tatlong persona. Ang ganda, par. Tara, puntahan natin. Puntahan, lapit tayo. Lapit tayo, guys. Hindi ko malapitan kapag ganito tayo.